Good morning, good morning mga kabinho. Nandito naman tayo sa ating panibagong vlog natin ngayon. Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa bukid doon sa sa Camp Kabugoy kasi merong ipapagawa si Idol Kasorted sa atin. Ating gawin. Kukuha kami ng, kasi gagawa siya ng landahan, yung sinasalangan ng mga niyog pag magluto, gawin na magkupra. Kaya ako nagminiho sa karabaw niya. Yan. Punta kami doon. Kasi meron siyang gagawin sa kanilang, yung sa alaga ni Kabugoy sa, sa pispan. Mag, magtatayo siya doon ng landahan. Yung landahan dito sa amin, landahan yung anong tawag sa, sa Tagalog yan. Di, dito yung sinasalangan ng kupra, yung bao. Pag nag pan ka ng niyog. Yan. So ayan, papunta na kami doon. Uh, ito yung karabaw nilang ka-shortage at saka Kabugoy. <laughs> Kanila to, siyang mamas. <laughs> Kanila yan. Yan, kanila yung karabaw. Karabaw at saka kurmata. Punta doon. Kasi meron siyang napagawa sa akin. Sabi niya magpuputol kami ng puno yung gawing poste niya sa kalandahan. So ayan, nandito si Busing.
Where are you going, Amo?
Into the camp Kabugoy.
Ha?
Into the camp Kabugoy.
Ah, may gisakay na ako ang gagmay ng power saw.
Aman ron.
Sa balay.
<laughs> Lolo di mo.
Nandito si Bintoy. Mato mo tayo maron?
So ayan. Ha?
Mato maron?
Ito may dito. Punta kami doon. So ayan mga kabinho, buntot lang buntot si Idol Kabugoy sa atin kasi ah. hindi ako magpa-overtake. Dito sa Mindanao, walang overtakean. Diyan ka lang, amo. Sunod na sunod ka lang sa akin. So ayan mga kabinho, si Idol Kabugoy ay umuna na. Yung nandun siya, pumunta na siya doon. Kaya tayo ay nag sa kanila tong kalabaw. Yung sabi ko mga kabinho, kang Idol Kabugoy itong kalabaw na to at saka kag shortage kanyang ina, ang nanay. Kalabaw niya. Sobrang tanda na tong kalabaw na to. Hina na maglakad. Yung dati doon ako sa nakatira lang ka kang ka-shortage. Doon kami nakatira, kami ang nag-aalaga nito ng kalabaw sa kanila.
Yeah, sanay na ako magmaniho itong kalabaw na to. Mabait tong kalabaw na to, mga kabinho. Yeah, ang ating panahon ay maliwalas. Medyo kumilim na rin ang ating paligiran. Kaya update lang tayo mga kabinho pagdating natin doon. So ayan mga kabinho, malapit na tayo doon sa pumunta lang Idol Kabugoy. Nandito na tayo malapit sa bahay lang Nonoy Marilo. Ayun si Nonoy, naglalaba. Noy! Naglalaba lang Nonoy Marilo, katapos lang lang maglaba. Ah! Nalakto na akong kabaw oh! Ayan, nandun pala si Idol Kabugoy. Kala ko pumunta na doon sa kanyang camp. Nandyan pala siya kang Nonoy Marilo. Ha? Unsa mo? So ayan mga kabinho, nandyan pala yung motor niya. Motor ni Idol Kabugoy. Diyan niya. So ayan mga kabinho, pag bilis-bilisan mo lakad, last street na to. Gidako ra yung itlog. Wap. Ayun, pinapunta tayo. Ha? Ay ate, wah. Punta pala tayo doon. Pinapunta tayo ni Idol Kabugoy sa kang Nonoy Marilo kasi may isasakay siya dito. Dito sa kanilang four wheels. Ayan, Baki. Turo ni Manoy. Oh, bila akong nari mo turo. Ayan, andun si Idol Kabugoy. Ha? So ayan mga kabinhu, si Nonoy Marilo ay busy-busy sa paghahayhay ng kanyang mga damit at saka pinapaliguan niya ang kanyang alagang chikitings. So ayan mga kabinhu, karating na tayo. Saka si Idol Busing, papaliguan muna natin itong yung kanilang karabaw. Dito! Buwang! Psst. Tawid tayo sa ilog. Doon natin lagay para yung iba may turo dito. Tagatuhod ra. Oh, swim swimming pool yung kalabaw nila.
Yan, dyan natin itatali mga kabinho.
Awas na lumatoy.
Kaya update lang tayo. So ayan mga kabinho, nandun na si Idol Kabugoy. At babalikan pa natin yung ating gamit, yung equipment natin.
Yo, baby.
Tayo-tayo ulit sa ilog kasi nandiyan na yung kalabaw nila. Pinapaliguan. Swimming, swimming whole day. Ayan o, ang linaw ng tubig. Baka mamaya, pag hindi ito umulan mga kabinho, <clears throat> mamana tayo dito. Mamata, mamana tayo dito, kukuha tayo ng pangulam kasi wala nang ulam. So ayan, nakatawid na ako. Tsaka kukunin ko na y- yung ating equipment para madala natin dun. Ayan, equipment. So ayan mga kabinho, kukuha na natin at tatawid natin ulit. Dyan, aakyat tayo dun <clears throat> sa Camp Kabugoy, sa tree house. Ayan, tawid tayo ulit dito mga kabinho. Si Idol Kabugoy nandun na. Umuna na, una na siyang tumawid. Mauna na siyang tumawid. Saka bit-bit niya yung equipment niya at yung mawir. Kasi maglilinis siya. Maglilinis siya sa kanyang face pan. Linaw, sobrang linaw. Kamamaya mga kabinho, pag hindi tayo masyadong nainitan, sayang hindi ko mabidyohan yung pag aking sisi, pagsisi dito. Mamaya pag hindi ito umulan, ay nanguha tayo ng pangulam. Sisisirin natin. Sisid tayo. Kaso hindi tayo makabidyo kasi alam mo na, wala tayong pang-video, pang sisid. Dito, pag dito, ako, mahilig ako mga kabinho sa manulo, yung pagsisid paggabi. Paggabi, pag malinaw yung ilog, nguha kami mga tilapia. Uh, mga tilapia para pang ulam. Yung dati, lagi lang ako nung nung walang trabaho. Paggabi, sayang kasi yung nakukuha mo mga isda, hindi mo na bibilhin. May ulam ka na pang umaga. Kaya, kaya tayo mga kabinho dito sa punta sa Camp Kabugoy. Si Idol Kabugoy nandun na. Umuna na sa atin. Nga, update lang tayo niya mamaya ka, mga kabinho. So ayan mga kabinho, nakarating na tayo dito sa ating camp. Camp ni Idol Kabugoy at nandito na sa ating si Amo. Amo! The third stage. May, maraming bit-bit.
Woo! Tara, tara, tara. Kirig, kirig.
<laughs> So ayan.
Tara, tara, tara.
Kirig kirig. Ito, nakakuha kami ng isang kingfisher.
Ayan, nandito na. Busing, anong masasabi mo? Hinihingal ka. Hinihingal ka talaga.
Hinihingal tayo, wala na tayong hangin.
Nakakuha kami.
Ah, wala siyang hangin. Mag-oxygen ka muna, Busing. Kaya, ayan tayo mamaya. So, ayan mga kabinho. Yung, oh, malalim na yung pispa ni Idol Kabugoy, oh. Malalim na, oh, yung mga ito. Ha?
Wala ang tubig eh.
Yara. Yan, ano, lapit. Pud.
Ano mga tubig?
Minum doon. So, ayan. Oh, mayroon na palang malalaki dito. Linaw na yung pispa ni Idol Kabugoy. Marami na yung tubig. Minaw na. Yun, magpapakain si Idol Kabugoy mamaya. Yun, oh. Yung mga hito, yung mga alaga niya. Gutom na daw amo.
Ha?
Gutom na.
Ito.
Ayan, oh. Naglalaro-laro lang sila sa mga damo. So, ayan, mga kabinho.
Ito, tara, nandoon lang.
Duol na lagi. Gutom na lagi na. Duol na sila basta ni tao, no? Ayan, mga kabinho. Akyat tayo, kukuha tayo ng tubig mga kabinho. At saka, tigil muna tayo kasi sa Idol Kabugoy ang ating. Ayan, akyat tayo sa, uy, hagdanan na walang hanggan.
Hanang kuan ay.
Hagag.
Tulong.
Sulom. So, ayan, kumuha na ng feed si Idol Kabugoy. Uy, bakit? Uy, meron pang alaga, Idol. Maraming mga sulom. So, ayan. So, ayan mga, so ayan mga kabinho, nagpapakain silang alaga ni alaga ni Idol Kabugoy. Yun, nanghagi si Ka-Shortage. Si Idol Kabugoy nandun. Ayan, marami pa dito. Ayan, marami pa mga kabinho. Ang lilibutin nila. Malilibot sila magpakain. Butin yun, no? Yun, nagkukumpulan doon. Marami. Sunod man. Sunod.
Sunod lagi.
Kuya, pagkakaon ni usa kay. <laughs>
Di ba ka mapakaon nga imong ito? Ang imong magkatagon kay para hindi sila magbanggaan.
Ah, grabe. Usi, waka talaga amo. Ora oh. Sunod. Yan doon, marami doon. Umiikot din yung mga ito.
Lalo.
Ano ba? Ayan.